Okay no, ako na silang gipahibalo.
Sige, sige, ano.
Ako na silang gipahibalo nga nag-live pa kita karon.
Ano? Basa ang niya. Kaya ako may ipit sa ambay. Sige na, sige na.
Sige, shout out nato si Okay, dinhi ta sa pa-shout out. Ako ning ikuan, i-record akong pa-shout out ha. Okay, dinhi ta sa pa-shout out sa ato ang mga kaigsuonan nato nga naga-join sa ato ang uh, Holy Rosary Live. Number one ni si Ma'am uh, Rosie Sams diya sa Davao del Davao, no? Sa na inyo hadol? Davao del Sur, Davao del Norte. Oh, dayon. I-shoutout pud nako si uh, Junapi Balbon Palaran nga kanunay pud ni siyang naga uban kanunay sa ato ang uh, live stream, no? Si Ma'am Junapi Balbon Palaran, maayong gabi kanimo dol, og maayong gabi pud kay Ma'am Jima Carion, mga aktibo kaayo nga naga participate kanunay dinhi sa akong ako ano sa akong channel. Mga busy lang ni sila kay naa ni sila sa mga trabaho nila sa gawas, mga O F W. Og si Ma'am Nelly Neri pod, talagsara ni si Ma'am Nelly Neri kay busy lagi pod kaayo, no. Okay, shout out pod kay Mama Virgilia. Si Mama Virgilia, aktibo ni si Mama Virgilia pero kay wa pa man gid taon ni siya ila wifi mo na di pa kaayo maka-join, no. Okay, sa pagyud, shout out po nato si kinsa pa? Si Ma'am Anjin diya sa Cagayan de Oro City. Maayong gabi kanimo, Ma'am Anjin.
Okay, no? Og si Ma'am Elsie Lumungo. Maayong gabi pod kay Ma'am Elsie Lumungo. Oh, so maayong gabi pod kay Ma'am Polgueras Chuchi og ni Jinsel Dumpa Dumpa Gutierrez og si Ma'am Jabis Delgado og si Gisa Cab Cabilio Lorijo, Giselmi Maghanoy, John Sanchez Cruz, Ju, uh, Manas Pino. Og siyempre ako pong uh, partner, no, akong asawas, akong wife, uh, si Livelyn May Caballero. Og si Mama Iying, si Lera Kate Briones, Mama Iying, maayong gabi. Og ingon sab kay Ma'am Rosemary. Og si Ma'am Marichel Duyag, og si Mary Joy Maghanoy, Mary Lorraine Padelio, og siyempre akong anak pod si Pearl, og si Diday Riben Dorimon, maayong gabi. Og si Idol Reynaldo Vlog, og si Robert Tudela, si Lalang, og si Armando, og si Wimay Sabanyao, og ingon man usab si Hazel May Abaqueta nga nausab diya sa Qatar. Og si Ma'am Inday Ambamarak, no, naa pod siya sa Israel. Og sa akong mga pag-umangkon po si Andrian Itkay, si Eva May Orong, og ingon man usab si akong mga sisters, no, si Erlinda Orong og si Marites Orong, si Lanilin Orong. Ayan. Og man sab akong brother si Leoniver Sakal nga naa po diha sa uh, Oroquieta City. Ayan.